Ilang residente sa Quezon City nagrereklamo sa masangsang na amoy sa nasunog na cold storage facility. Detalye mula kay Val Gonzales, RH5 Bal.
Kuya Angel, nababahala na ang mga residente sa malawak na komunidad sa Quezon City na baka mauwi sa pagkakasakit ang idudulot ng masangsang na amoy na resulta ng nasunog na cold storage facility sa FPJ Avenue, Barangay Del Monte, Quezon City. Ito'y dahil sa mabahong amoy na nagmumula sa nasunog na mga gusali ng Gleiser North Refrigeration Storage Corporation. 9 na araw na kasing nakalilipas pero hindi pa rin naitatapon ang nabubulok ng mga karne ng baboy, manok, baka at iba pang mga frozen meat products na nakaimbak sa natupok na cold storage facility. Dahil dito'y pinakilos na ng Quezon City Government ang iba't ibang mga departamento para magsagawa ng koordinasyon at pagpaplano para sa mabilisang disposal ng tone-toneladang mga meat products na nasa state of decomposition na, kabilang sa mga barangay sa District 4 ng Quezon City na apektado na ng hindi kaaya-ayang mga amoy ay sa Barangay Del Monte, Barangay Paltok, San Antonio, Barangay Damayan, Paraiso, Barangay Bungad at Barangay Masambong. Sabi ng Quezon City LGU, nagsasagawa na rin ng kaukulang investigasyon para matukoy kung may nangyaring kapabayaan o pagkukulang sa panig ng may-ari ng pasilidad at na natupok ng apoy nitong nakalipas na 20 ng buwan ng Enero. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.